Maybe this time.
Itapon ko na kaya ito. Wala nang ano nito eh.
Ano yan?
Gawa.
Baka mamaya bigla hanapin eh, may, may ano ka ba?
Mayroon din kasi dito eh.
Ha?
May gawa din ata dito.
Saan?
Dito.
May gawa rin dyan?
Opo. Ay, ate, doon lang ganyan sa Ate, ate, may gawa kang gawa?
Walang Jonathan sa inyo. Ano ta? Same here, bro.
May naitapon ba kayo yung cover nito? May cover daw ito eh.
Wala eh. Yan lang. Ako lang ang ako nagdala nito eh.
We don't know.
Yan lang ang nadala ko. Walang cover.
Walang cover. Ak ak yun na ngayon ano dyan. Yung
Yung nagla-live ka tapos iniwanan mo yung live mo.
Plastic.
Waray-waray.
Oo, gawa ba isa?
Anong waray-waray, Jonathan?
Hindi Ito eh.
Waray upay, ibig sabihin wala.
Ha?
Wala.
Na walang ano, yung walang asukal. Ah, walang hindi. Puro asukal itong mga ano.
Sito, saan to?
Isa may shake ko.
Ate, may gawa ka po bang gawa?
Hmm? Ito sa akin to,
Ay, kaya namin ata yan.
Ate, may
dito ko nilagay. Ano ba?
Hindi, kay Annalyn yung isa ate.
gawa ka po bang gawa?
Ay, sa amin. Amin ba yan?
Ate?
Amin po.
Waray.
May gawa kang gawa?
Sir Jerry and Sono is missing. Yes, Gauken.
Shy.
They're missing.
Bakit ko uminom ng ganito?
Wala po sila.
Ano yan ate? Ate, pinapaano
Ay, may naman ko naman yan.
Ay!
Ah, uminom ka? Ako nagawa nito. Tikman mo.
Gauken, oh, here.
Saan natin? Ayun.
Yung
Yung kulay blue.
Si Christine. Hi, Ten.
Tikman mo sa Hi.
Ken Balay na si Hi.
Ano to? Pure na ano.
Hi, Ken. Ano?
Ken.
Hi, Ken.
<laughs> Ana, sinong anak? Walang Ana dito eh.
Ana, ana. Ana, ana.
Si, si Christine yun.
Ana, ana, meron. Ana, ana, meron.
ana-anain kita. Gusto mo?
Ikaw talaga ma, ano ka? Oh.
Ana, ana.
Ah, mama!
Yung nagkakatawa kayo, may mga panira talaga ng moment eh, no?
Mama?
Panira ng moment.
Ayan ba? Ayan ba yung kinuha na natin?
Hindi. Sarap ah.
Yan ba yan dito galing?
Ito daw, ito daw po mga chay sa labas.
Sa matamis? Ay, mas maliit lang.
Chay ba to? Ano ba to, ate?
O, siya, siya, yan naman siya.
Jonathan, sige nga. Tara, ha ha ha.
Hindi na, maliit lang.
Hello, Annalyn. Hello, waray-waray, sabi niya.
Halo.
Aray, waray nun. Hi, Annie. Oy, hi daw, Anina.
Baka hanapin yung meron meron pa. Hello po.
Good morning po, host from Quezon City, Philippines. Shout out and Anistor Channel.
Ano?
Muna muna kami, baka natin ay nana. Alam mo, hanggat sa ganito ako, isang kilo na nawawala sa akin.
Okay.
Hindi, babalik yan.
Ang kilo?
Oo.
Babalik yan.
Ilang pounds ka ba?
Di pag ako nag-abroad, payat ako.
Ilang kilo ka? Pero in fairness, ang lusog mo ate, no?
Hindi, babalik yan. Pag sumubo.
Paano tumaba? Anong iniinom?
Hindi, ganito sa pala ako ng katawan ko.
Ay.
Ha?
Kahit nasa katawan ko, nasa Oman ako. Ito pa rin katawan ko. Pag ako umuwi ng Pilipinas, hindi din nagbabago.
Paano bang mag-highlight dito?
Malusog ko talaga.
Highlight save?
Ayun, pagka malilibog, pag malilibog talaga, malusog.
Ano, te?
Iuwi na lang.
Ano?
Matamis siya, pero may asin siya, oh.
Yung dali mo, kunin mo na lahat yan.
Malilibog daw.
May asin siya, yung pagpawala siya ng ano, tingnan mo, ayan pala, oh.
Ano yan, ano hindi.
Chrissy, hi Ann daw. Hi Ann daw.
Di ba nakikita?
Bakit naka-plastic
May, may
Good morning
ka?
asin siya, oh.
po, host Quezon City.
Hmm.
Yung sobrang tamis niya, pero may asin.
Jonathan, si Ann. No.
Sweet na medyo ano.
May asin siya, yung pampatawa, pampawala.
Mm-hmm.
Parang may
Parang ngayon ito.
Parang,
Oo, yung ano siya.
appetizer siya na ano.
Alat at tamis.
Asan na yung tsaa mo, ate? Pahingi naman.
Ay, na, sa, nilabas niya, ano?
Ate ko, ano, may, may tsaa pa po.
May tsaa?
Opo, yung kay ate. Yung hindi, yung kay ate.
Nandun sa labas, inilabas niya, ano, ni Ana, ni Janet.
Alin po?
Ano yung chai?
May asin? Hmm? Buo-buo.
Mm-hmm.
baka yung malalaking asin nilagay. Laki na ngayon, Chay.
Buo nga, ate, rock salt.
Yung rock salt.
Kaya nga po.
Maya, ilagay ko yung ano.
Hindi na naman ako nito makaka magkakatulog.
Kailan birthday mo? February? Hmm, mag forty-six ka na
February ano?
Hi,
February.
February twenty-nine?
Wayanan Away from Quezon.
fifteen.
Ah.
Tama nga.
<laughs> Bakit ikaw?
Jonathan, si Ann.
twenty-seven ako.
Si Ann na viewers ninyo.
<laughs> February kayo?
Ano si Ann ang viewers?
Magaganda February.
Ann from Quezon si single
Oo, matatalino pa.
Sobrang tamis.
or double?
Ang sarap nga ate.
Ana.
Matamis yun na ano. Pero masarap po.
Nga ate.
Oy.
Where's Hassan Feridun? I think he's out. Can you double check?
Asan?
Yeah, I don't.
Yeah.
Sino sino umakyat sa taas? Sino umakyat sa taas?
Uh, go check him.
Ha?
Umakyat ka doon.
Ano yung bata siguro eh.
Nasa yung ano si ano si Ligo.
Wala yun. Ano daw?
Sabi mo sabi nito ni ano, ni Christine.
Nakatap message. All.
Tapos gawin ito nga tapos meron pa na nung sumusunod. Hmm?
Ann from Quezon City. Ana from Quezon City. Who's Ana?
Hmm?
Hindi nga natawag nito yung nanay. Yung ano.
Sobrang nga yun.
Sabi mo.
Epal.
<laughs> May galit ka, may galit ka.
Sino? Sino?